I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
So yun, good morning, good morning mga kamamay. Dito ang agap natin dito, no? Uh, six fourteen ng umaga. Uh, ito na si Dose. Uh, naktuhan pa natin yung pagdating, no? Si Dose. So, yun, no? Sunrise mga kamamay. Ayan na. Ah, layo, hangin, oh. Kinapos pa. <laughs> Kantsaw agad eh. Kantsaw agad. Ayan. <laughs> Shoutout kay Chief Ramos, andyan, no? Nakadipa agad. Ayun. Alright. Ayan na. So, si Kinsey bukas, blessing ni Kinsey. Ay sana matuloy kung di masama ang panahon. At sabi nga ay may bagyo daw tayo, no? Bagyong Kuya Pipito. <laughs> Pre Pipito, wag naman sanang dumapo sa Pilipinas. Lumihis ka na lang. Ayan na. At tingnan natin mga kamamay, at maaga pa naman na tayo ay papasok pa sa duty, no? <coughs> At ito, yung mga nalabas na, oh. Mamaya pa yan. Parang kakaunti ang pasahero. Walang naglabas ang pasahero. O baka mga tulog pa. Mga natakot sa bagyo eh, hindi na nagtawid. Labasan na. Nasa itaas pa nga yung iba. Hindi nag hindi naglabas ka agad. Laki talaga ng barko na yan mga kamamay.
So yung ibang pasahero nandun pa, siguro napasarap pa, pa ng higa, napasarap pa sa paghiga. Kaya hindi pa agad <laughs> bumaba. Sinusulit yung ano, uh, yung biyahe. <laughs> Kaya hanggang ngayon nandun pa siguro sa, sa itaas. So huwag niyo pong kalimutan yung mga kagamitan ninyo na walang maiiwan, no? Yan, yung mga dala-dalahin ninyo, huwag niyo pong kalimutan.
A few moments later.
Ayun, na nandito na mga panakay ni Dose, no, pa Marinduque. So sa wakas nakapagsakay din ng mga pasahero na papuntang Marinduque si Dose. Uh, hindi po dangerous, no. So magpapasakay na po yan. So ngayon babalitan natin sa inyo, uh, cancel na po ang biyahe ng Pamasbate mga kamamay ngayong araw ng Biyernes, no. Uh, mamaya hapon, so wala po tayong biyaheng Masbate ngayon. At uh, may signal na. So dito sa atin baka mamayang alas onse magkaroon, wag naman sana, no. Uh, para tuloy-tuloy po ang ating biyahe dito papuntang Marinduque. So kita nyo naman mga kamamaya, wala pa kang sinong barko kundi sila lang si Dose tsaka si Felicity at si Quincy, no. So sana po ay uh, lumihis ang bagyong Pepito. Kaya sana hindi magtagal, no. At para naman po ay walang mga antalang mga ano dito sa atin. Alright, so yun, papasakay ang pasahero, abangan natin. So yun, papasok ng sasakyan. Uh, doon na nagmaniobra sa loob at uh, maluwag naman, no. Ito mga pasahero, papasakay na rin. So yun, shoutout nga pala kay Sir Joseph Makira, no, tsaka sa kay sa misis niya, no, na nanonood ngayon sa T V, no. Shoutout po sa inyo ma'am at ingat po kayo palagi. Sa pa, uh, family Makira, no. Shoutout po. Ayan. So ito yung mga panakay ni Dose, oh. Ito si ano mga kamamay, Natasha. Ta, baka mag ramp five yan or ramp four, no? Kasi yan ang paborito niyang rampahan. Ayan na si Natasha, oh. Napakatahimik ng panahon. Nakakatakot mga kamamay pagka ganitong mga tahimik lang, no? Hindi mo alam kung anong kasunod na mga pangyayari.
Rampa, babang rampa. Ayos. Balik ulit tayo dito mga kamamay at may parating na naman na barko, no? At si Ocho na yata ito. Ang, ang malakas magsakay ng pasahero. So yun, uh, ako'y kinakabahan at nalulungkot at gawa ng ang aking bunso ay uh, hinihika daw at kailangan daw dalhin sa ospital, ay sana maagapan at di daw makahinga. At nakakaawa talaga ang bata pagka uh, ganong edad, five years old. Kaya sana po ay uh, gumaling, no? Nakakaawa. Kahit sabihin ay tayong may edad, tayo may matanda na, dapat sa atin na lang, hindi na sa bata. Talagang yan ang masasabi natin. Kaya dapat sa matanda na lang, kahit sa matanda na lang, hindi sa bata. Kasi ang bata, nahihirapan talaga pagdating sa mga ganyang sakit. Kaya ay nakakalungkot. Sana ay gumaling yung anak ko. Rival ocho. Dami talagang pasahero ni ocho, no? Galing talaga umakot ng pasahero ito.
Abot ko, nang abot eh. Kaya buka, kaya mo ako.
Tira, labasan na yun.
Kaya nga abot eh, Joel. Kaya mo malon.
Alright. Ah. Ayos.
Ah.
Walang tatakbo. Lalakad lang.
Ng breaker, ah. Kailangan lang yung
Yan, nagbabaan na mga kamamay. Morning, ma'am.
Yan na to, five minutes lang. Ocho lang sa kalam, malakas maghakot ng pasahero. Shoutout po sa mga taga Marinduque, no? Sa lahat ng mga taga Marinduque dyan. Baka naman matulungan nyo ang mga share pang ating mga videos dyan, mga idol, no? Yan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo mga idol. Jomer Official Vlogs. Yun, please subscribe, click notification bells para lagi po kayo updated sa mga videos natin mga idol. At sa mga biyahe dito sa Port of Lucena. Okay, alright. Dami oh. Oh, meron na silang parol oh. Mga star star parol. Bal, ayan na, cinco. Dangerous lang mga kamamay. Ang karga ni cinco, walang pasahero no. Yan. Conforme din yan sa barko no, kung uh, halimbawa ay uh, wala, wala masyadong pasahero, pero kung may mga dangerous cargo, uh, yun ang isasakay nila. Yan. Pero kung walang dangerous cargo at may mga pasahero, ay yun ang isasakay din nila. Mga kamamay. May itong isang mahaba na ito. Yan. sixteen wheelers. Ah, ano na ito? Trailer na yan ah. Ano tawag yan? Ayan mga kamamay, malis na rin si Jose. Ariana, Ariana. Namandali na yan. Wala nang ten thirty, diretso na yan. Alas diyes, disisais ng umaga mga kamamay. Uh, pupulot si Dose no papunta Marinduque. Yan, mabiyahe na yan. Ayan na, umangat na. Alright, ingat sa biyahe, Kapitan Roda. Ingat sa biyahe. Yan o.
Okay. Okay, hanggang dito na lang videos natin mga kamami. Sana nagustuhan nyo, no, mga kamami. Please like and share and subscribe nyo. Huwag nyo po sana kalimutan i-hit nyo pong notification bells para lagi po kayo updated sa mga videos natin mga kamamay. Sana may share nyo pa na marami. Thank you so much. Ang laging paalala ni Kamamay, ingat po at may bagyo po tayo. Kami mga bata nagpi-field trip. Mga daycare yan mga kamamay sa parting Tayabas. Uh, dito yung sasampa sa barko. Yan. Kahapon sa Olympia, nag-akyat yung mga yan. Tapos nung isang araw kay Timotea. Yan, i-assist mo five nine. Tayabas field trip. Daycare. Haba yan. May batch yan, may batch. Galulita daw yan mga kamamay. Hindi na makasampa sa barko at uh, baka abutin po ng signal mga kamamay. Kaya yung picture na lang yung iba. Babalik na sila. Ang dami pa yan. Picture na lang, picture at uh, ano, hindi na sila makasampa sa barko.